Nakita ko ditong mag-asawa, ano, ayan si Tatay Igoy, tapos si ate, sino pangalan? Ayan yung kanyang asawa, guys. So, ito yung kanilang sitwasyon dito, guys, ano. Ayan, ito yung kanilang bahay. Actually, guys, hindi talaga nila ito bahay, pinatira lang sila dito. Wala silang bahay, guys. So, ayan, nakakaawa tingnan yung kanilang sitwasyon, guys. Tingnan nyo, guys. Mamaya papasukin natin yung kanilang bahay, guys. Ayan. Ayan, pinatira lang sila dito kasi wala nga silang bahay. Ayan si ate. Pasok kami dito, ate, ha. So, ito na nga, guys. Nasa loob na tayo ng kanilang bahay, guys. So, pagdating dito sa kusina, guys, ito yung kanilang kusina, makikita natin, guys. Ayan. Tapos, ito sa bahagi na to, guys, wala talagang, as in, wala ditong bubong, guys. Oh, pag umulan o bumagyo, dito mababasa o bagsak dito lahat ang ulan. Ayan. So, ito yung kanilang inuman, banga, may banga sila dito, guys. Tapos, ito, ano kayang ulam nila? Titingnan natin. Oh, walang laman, guys. Walang laman. Walang laman yung kanilang kaldero. Tapos yung kanilang bintana dito, ayan, oh. Walang pangsara. So, dito, guys, sa loob, ito na. Ayan, dito may katre dito nakikita na ang sahig lang ay ang sahig ay sa niyog. Ayan, palapa ng niyog. So, dito kayo natutulog, ate? Ha? So, dito natutulog si ate. Yan, sa katre niya. Ayan, guys. So, tapos dito na rin sila parang naglalaba. Ayan, katabi na yung ano, labahin. Ayan, tapos dito na rin sila nagsasaing. Titingnan natin yung kanilang sinaing, guys. So, ang kanilang sinaing, guys, ay yung kanilang kanin ay may halong kamuting kahoy. Ayan, nilagyan nila ng kamuting kahoy para dumami siguro yung kanilang kanin. Siguro konti lang yung kanilang bigas, kaya nilagyan nila ng lahok na kamuting kahoy para magkasya sa kanilang dalawang mag-asawa. Pero wala silang ulam. Wala silang ulam, guys. Ayan. Nakakaawa tingnan yung kanilang sitwasyon dito, guys, yung mag-asawa. Tapos dito nakahiga si Igoy. Ayan. Dito nakahiga si Igoy, guys. Ayan, tapos siguro nilagyan niya dyan ng pinakabubong ng mga ano, dahon ng niyog, ano, para pag umulan, just in case na umulan, guys. Ayan, hindi siya mababasa, ano. Ayan. So, nakakaawa tingnan yung kanilang sitwasyon, guys. Nakakaawa talaga. Ayan, oh. Tingnan nyo, guys. Ayan. Simpleng ano lang sila, simpleng tao lang na namumuhay dito sa probinsya, guys. Ito yung mga tao na dapat, ito yung mga tao na deserving nating tulungan, guys, ano. Ayan, sa mga taong may magandang puso, na may gininto ang puso, guys, na handang tumulong sa mag-asawang ito, guys. Ayan, nakita naman ninyo, guys, yung loob ng bahay na kinuhaan natin, ano, ng video sa loob ng bahay na nakakaawa talaga sila. Nakakaawa talaga sila, guys.
Ha?
Makita ang iyong gibaon bahay.
Ayan, makita na na sira yung bahay. So, anong masasabi mo sa ating mga viewers, Goy, na gustong tulong mo? Anong masasabi mo? Anong gustong tulong? Ang gusto mong maitulong sa iyo? Unsa imong gusto nga matabang sa imo ha?
Mo gini ako tuyo po tabang yun.
O unsa man imong gusto?
Kwarta, bugas.
Unsa te?
Kwarta, bugas.
Ayan, kwarta daw guys, tapos bugas daw, tapos para makabili sila ng ulam.
Bisag bugas lang.
O, bisag bugas lang kuno guys. Yun lang ang kanyang gustong hingiin na tulong guys, kahit bigas lang daw.